Posible ngayong Nobyembre, may makukulong na raw na sangkot sa questionableng flood control projects.
Yun po ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na linggo na lang ang bibilangin natin o baka araw na lang, eh may makakasuhan na at dahil nga non-bailable yung mga kasong ito, mm. eh may, maka, may, may makukulong na. Nga, hindi, hindi, hindi na maghihintay ng Disyembre, ngayon ng November eh, may ma- makukulong na.
Sa panayam ng unang balita sa unang hirit, sinabi ni D P W H Secretary Vince Dizon na posibleng magpapasko na sa kulungan ang mahigit apat na pung sangkot sa mga proyekto sa Bulacan at Oriental Mindoro. Dalawamput anim sa kanila ang mula sa Bulacan. Ayon sa kalihim, sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla kamakailan na ihahain ang mga kasong kriminal laban sa kanila ngayon o sa susunod na linggo. Idinetalye sa Senado ng Bureau of Customs kung papaano posibleng naipuslit ng mag-asawang Sara at Pacifico Discaya ang nasa tatlumpu nilang luxury cars. Ayon kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, una rito ang pandaraya umano sa import entry ng sasakyan. Halimbawa, marirecord sa kanilang I T system ang pagpasok ng sasakyan sa pantalan pero kalaunan daw ay mabubura ang record. Pangalawa, nadadaya rin daw ang Certificate of Payment. Sa halip na bilhin ang uh, certificate sa port kung saan pumasok ang sasakyan, binibili raw ito sa ibang pantalan para hindi matunton kahit imbestigahan. Bukod dyan, sinabi ni Nepomuceno na posible ring dayain ang x-ray images ng mga sasakyang inimport para palabasin na mas mura ito at hindi luxury car. Ginawa raw yan para mapababa ang babayarang buwis sa imported na sasakyan. Ibinahagi raw ni Nepomuceno sa Independent Commission for Infrastructure ang natuklasan nila sa luxury vehicles ng mga Discaya. Pinagpapaliwanag na rin daw ng B O C ang sampu nitong tauhan na hinihinalang kasabwat sa pagpuslit ng mga sasakyan. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang pahayag ng mga Discaya kaugnay sa sinabi ng B O C. Kabilang na rin po sa mga iimbestigahan ng Independent Commission for Infrastructure ang mga proyektong kontrabaha sa Cebu. Kasunod po yan ang matinding pinsala roon ng Bagyong Tino. Balitang hatid ni Joseph Morong.
one hundred fifty ang patay, fifty-seven ang nawawala at mahigit apat na raan ang sugatan sa probinsya ng Cebu nang manalasa ang Bagyong Tino. Kung tutuusin, may twenty-six billion pesos na halaga ng mga flood control projects sa probinsya. fifty billion pesos pang araw yan, sabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ngayon, pinaiimbestigahan na yan ni Independent Commission for Infrastructure o I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior ayon kay I C I Special Advisor General Rodolfo Azurin Junior
Bakit ganun yung nangyari despite sa napakalaki ng funding na uh, dinala doon. We are now uh, getting yung mga bid documents ano, through the help of the C I D G and uh, the N B I kasi meron silang subpoena power. Ibabangga namin yan doon sa actual na implementation ng mga projects.
Sabi naman ni Dizon, may kabukod pang report ang D P W H sa Cebu na isusumite nila sa I C I.
Alam naman natin may master plan, hindi ba? Na pinakita yung Pangulo natin nung nag-briefing kami sa mga sa mga officials ng Cebu. twenty seventeen yung master plan na yon. Pero imbes na yung mga proyekto na nakalagay sa master plan ang implement, hindi yun ang mga in-implement. We're already looking at the project components of the master plan and what were implemented and what were not implemented.
Ang investigasyon sa Cebu na ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, bahagi ng mas malawak na investigasyon na ginagawa nito sa lampas apat na raan na mga suspected ghost flood control projects sa buong bansa. Nagpatawag ng high-level meeting ang I C I sa Camp Crame kasamang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Ombudsman, D O J, D P W H at iba pang ahensya.
Ang goal is to coordinate and validate yung, yung current list. May mga teams na na umiikot, pero kailangan bawat team kumpleto ng uh, abogado, engineer, uh, at uh, kumpleto yung access sa D P W H documents.
Ayon kay Azurin, bubusisiin nila ang walumpu sa mga ito dahil sangkot sa mga proyektong ito ang mga kontraktor na pinangalanan ng Pangulo na nakakuha ng pinakamaraming flood control projects.
Merong focus.
Joseph Morong nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Humina na po bilang low pressure area ang Bagyong Uwan ilang oras matapos pumasok ulit ito sa Philippine Area of Responsibility. Namataan po yan ng PAGASA mahigit apat na raang kilometro north-northeast ng Itbayat, Batanes. Naglandfall na po ito sa Taiwan na nasa bahagi rin ng P A R. Wala na pong direktang epekto sa ating bansa ang nasabing sama ng panahon. At makakaasa po ngayon ng maayos na panahon ang Luzon kasama ang Metro Manila at malaking bahagi ng Visayas. Pero mga kapuso, posible pa rin po ang mga local thunderstorm. Mas mataas din ang tsansa ng ulan sa Eastern Visayas at buong Mindanao dahil po sa Intertropical Convergence Zone. Dalawamput apat na lokal na opisyal ang posibleng sampahan ng reklamo ng Department of the Interior and Local Government matapos bumiyahe pa abroad kahit may banta ng Super Typhoon Uwan. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, posibleng sampahan ng gross insubordination at abandonment of duty ang mga opisyal.
November eight nang maglabas ng press release ang D I L G na hinihimok ang mga local chief executives na suspindihin ang kanilang biyahe abroad. Binigyang diin ni Remulla na mahalagang nasa kani-kanilang bayan ang mga lokal na opisyal tuwing may kalamidad dahil sila ang mangunguna sa disaster response. Kailangan daw munang magpaalam sa D I L G bago umalis ang lokal na opisyal sa kanyang nasasakupang lugar.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nasawi po ang isang batang lalaki sa Kasibu, Nueva Vizcaya dahil sa bagyong Uwan. Chris, anong nangyari dun sa bata?
Connie, natabunan ng gumuhong lupa ang bahay ng sampung taong gulang na batang lalaki sa Barangay Aloy. Narecover ang katawan ng biktima mula sa putik na pumasok sa nasirang bahay. Nakaligtas naman ang labing dalawang taong gulang na kapatid niya na kasama niyang natutulog ng magka-landslide. Sa Ilagan, Isabela naman, nagsisimula ng bumangon ang mga nasalanta ng bagyo. May ilang magsasakang nagbilad na ng inaning palay na nabasa sa kasagsagan ng masamang panahon sa pag-asang maisasalba pa yon. May ilan namang sinabayan na ng paglilinis ng bahay ang paghupa ng baha. Napinsala naman ang ilang bahagi ng Banaue Rice Terraces sa Banaue, Ifugao dahil sa epekto ng bagyong Uwan. Sa Barangay Batad, ilang bahagi ang naapektuhan ng pagguho ng lupa sa kasagsagan ng bagyo nitong Lunes. Dalawa ang napaulat na namatay roon. Ayon sa uploader, marami ring bahay roon ang pinasok ng lupa at putik. Nananawagan sila ng tulong para matanggal ang mga lupa sa mga bahay at para maibalik ang dating ganda ng rice terraces na idineklarang UNESCO World Heritage Site noong nineteen ninety-five. Nagdeklara na ng state of calamity ang Banaue L G U kasunod ng mga pinsala ng bagyong Uwan sa kanilang bayan.
Iniimbestigahan na po ng Department of Labor and Employment o DOLE ang mga reklamong isinampa laban sa sandaang B P O companies na puwersahan umanong pinapasok ang kanilang mga empleyado sa kasagsagan noon ng Super Typhoon Uwan. Balitang hatid ni Von Aquino.
Naglabas ng placard sa harap ng tanggapan ng Department of Labor and Employment sa Maynila ang mga miyembro ng B P O Industry Employees Network o B I E N Philippines matapos nilang maghain ng reklamo laban sa ilang B P O companies na puwersahan anilang nagpapasok sa kanilang mga empleyado sa kabila ng pananalasa at epekto ng Super Typhoon Uwan noong weekend. Dalawandaang reports daw ang kanilang natanggap mula sa mga B P O employees sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Tingin nila may mga posibleng paglabag sa Occupational Safety and Health Law at mga panuntunan ng DOLE kaugnay ng suspensyon ng trabaho at proteksyon sa mga manggagawa sa gitna ng masamang panahon.
Meron din mga management level supervisory level na hindi pinaabot dun sa mga workers yung options na yon. So napilitan sila na pumasok despite the fact na pwede palang mag-work from home arrangement or flexible arrangement.
Ang DOLE, sinimula na raw ang kanilang investigasyon sa isang daang B P O companies na inireklamo ng Bien Philippines.
Meron ng ginawang pagpapatawag, for example sa N C R, uh, nagharap-harap pa sila. So meron na at uh, hihintayin na lang namin kung ano mga uh, subsequent na mga action o report na isasabit sa mga regional offices kung saan nandoon nakalocate itong mga nakalista sa letter ng uh, B I N.
Tiniyak ni Secretary Bienvenido Laguesma na sineseryoso nila ang mga ganitong reklamo ng mga manggagawa dahil prioridad ang kanilang kaligtasan at proteksyon. Pero bibigyan din daw ng due process ang mga inirereklamong B P O companies.
Ang uh, gusto namin ma-resolve na issue dito yung pinipwersa ang workers to report for work eh. Kasi dapat hindi pinipwersa ang manggagawa. Hindi dapat na malagay sa panganib ang kanilang uh, uh, buhay, ang kanilang kaligtasan. At siyempre, alam mo naman tayo mga Pilipino, pag mayroong mga kalamidad, gusto natin nababantayan o kapiling natin ang ating pamilya.
Ayon sa DOLE, ang mga kumpanyang mapapatunayang lumabag sa Occupational Safety and Health Law maaring maharap sa pananagutang administratibo, criminal at civil kung nagdulot ng injury o sakit matapos ang puwersahang pagpapapasok sa empleyado. Sa isa namang pahayag, tiniyak ng I T and Business Process Association of the Philippines o I B P A P na ang kanilang mga miyembrong kumpanya ay tumatalima sa DOLE regulations, circulars at labor advisories sa panahon ng kalamidad at iba pang extraordinary events. Binigyan din nila na ang kapakanan ng mga empleyado ay nananatiling nasa puso ng kanilang industriya. Wini-welcome umano nila ang inspeksyon ng DOLE at kinikilala ang regulatory authorities. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.